Yan, dito na naman kami, Sabado Ride. Ride kami, walang plano. Kaya ito, kung saan na lang makarating. Tara, let's go! Dear God, thank you for giving us the strength and energy to ride today. Please guide us and bless our path. May no harm or accident come our way. Help us arrive safely to our destination, much healthier. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Mag-aalmusal daw kami dito sa Panorth Kainuman.
Ayun o.
Pagkakain kayo, mga kapadyak, papunta kayo ng norte, dito kayo kumain sa Panorth. Dito lang siya sa harapan ng formerly Cali Beach, ngayon na ano na siya, Samba. So ito yung katapat niya, Panorth. Dito lang kayo kumain. Sarap yung mga kainan nila rito. Punta daw kami ng dagat naman ngayon. Noong nakaraan, sa Batis. Ngayon, dagat na. Sana nga sa dagat na nga. Pero kanina ang plano, papunta kami ng South. Sa Clark sana. Titingin daw sana kami ng mga pyesa ng bike. Kaso nag-iba na naman ng plano dahil sobrang init ngayon. Mainit daw doon sa parting Pampanga. Tuluyan yung isang kasama natin, kala namin malambot yung gulong niya. Yung pala, flat na talaga. Ayan. So kailangan i-vulcanize siya. Buti na lang meron kaming dalang gamit.
May gamit siya.
Kaya advice lang sa mga kasama nating pumapadyak.
Yari kami.
Pag maglo-long ride kayo, lagi kayong magdala ng mga gamit.
May dalang
Yan, para in case of emergency, ganitong sitwasyon, may gagamitin kayo. At sa gabi naman, lagi may ilaw.
Bumalik.
Yun! Ano lang pala maglagay eh. Marunong na ako, sir. Oh, bukas magki-clutch na ako, sir.
Mga kapatid, kaya nga maging maingat tayo sa pagdi-deliver ng ebanghelyo. Mananagot tayo. Hindi ko sinasabing huwag tayong maglingkod. Dapat tayong maglingkod.
Tama. Kagaya ang ginagawa nyo, naglilingkod kayo ngayon sa Panginoon.
Maglingkod tayo. Meron akong ibabahagi sa inyo tungkol kay John the Baptist.
Oo.
Nung i-baptize niya ang Panginoon,
Kaya video ko kayo.
nung i-baptize niya Lord Jesus, sabi hindi siya karapat dapat na magkalab ng kanyang sandals.
Opo.
Subalit nung siya'y makulong sa tindi ng kanyang depression, pag-asa niya na ilalabas siya o tutulungan siya ng Panginoon para mailigtas doon sa kulungan. Pero hindi nangyari, hindi ginawa ng Panginoon. Kaya nga nagpautos siya sa kanyang mga alagad. At pinatanong niya, "Panginoon, inutusan kami ng aming Panginoon kung kami maghihintay pa ng iba o ikaw na nga." Ano sabi ng Panginoon? Sabihin mo sa kanya na nakakakita ang mga bulag, nakakalakad ang mga lumpo. Yun, sinabi niya. Ngayon, ipinaliwanag ng Panginoon sa mga Hudyo, sabi niya, alam niyo si John the Baptist, sabi niya, sa lahat ng mga isinilang ng mga babae ay walang makakatulad sa kanya.
Oo.
Subalit, ito mabigat mga kapatid, yung conjunction, subalit. Yung pinakamaliit sa kaharian ng langit ay nakahihigit sa kanya. Saan siya napunta? At ano ang dahilan? At naging nakahihigit sa kanya ang pinakamaliit sa kaharian ng langit. Nag-doubt siya na ang Panginoon nga mismo yun. Kaya nga dito sa ating pananampalataya, hindi tayo dapat mag-doubt na tayo ay ganak ng perfect. Kasi may assurance na mga ibinigay. 1 John 3:9, hindi maaaring magkasala ang mga isinilang ng Diyos. Hebrew 10:14, yung sinabi doon na perfected forever. Ang buong Bible ay nag-harmony dyan sa mga ebanghelyo na yan. Mga kapatid, dapat na tayong magtulong-tulong upang maituwid ang tamang ebanghelyo.
Okay, that's it.
Maraming salamat.
So, maraming salamat po sa naibahagi niyo sa amin. Pero puputulin muna namin dahil nagmamadali kami.
Kami, ako rin din po.
Oo.
Ang kaluwalhatian po ay sa Panginoon. Bigyan natin siya ng kaluwalhatian, mapapakita ng katotohanan.
Amen, amen. Amen. Thank you. Bendisyonan po sana po kayo ng Panginoon dahil sa ginagawa niyo.
Meron na po, sabihin ko sa inyo. Sige mga kapatid, dapat huwag yung sumpa ang mapasa atin, kundi yung pagpapala ng Panginoon.
Sige, salamat po. Ay, hindi oh. Kailangan talaga puro kabutihan.
Magtiwala na yung kabutihan ni Kristo, taglay natin.
Oh, magtiwala. Oh.
Hindi niya tayo iniiwan eh.
Yun ang turo ng Panginoon lang. Bottom line, maging mabuti tayo sa kapwa.
At nangyayari yun.
At saka hindi lang yun. Manilbing tayo sa Panginoon.
Yun.
Maniwala lang tayo sa kanila, malaking bagay na yun.
Maraming salamat.
Okay, salamat po.
Palain kayo ng Salamat po, sir.
Okay, sige, sige.
Salamat.
Pagaling po kayo sa ingatan niyo yung puso niyo, ha.
Ingat din.
Salamat po.
Si Lord nag-iingat po.
Oo.
<laughs> Wala pa akong magagawa mag-iingat.
Ingatan niyo. Oo. Dito na naman kami sa 7-Eleven. Loading kami ng chocolate. Ayun, 7-Eleven. Ayun. Sir, ano masasabi mo, sir?
Good morning po.
Ito na naman po kami. May ride po kami this morning. So, hindi namin alam kung siguro sa San Antonio. Maganda, maligo tayo sa dagat.
Maliligo tayo dun, sir. Oh, tsaka ihaw-ihaw, sir.
Ihaw tayo, tapos kain konti.
Oo. Kahit konti.
Maya-maya, pwede na tayong umuwi pagkatapos maligo.
Ayan si Sir Edward.
Malaking magandang bagay.
So, yan ang plano ni Sir Edward.
Day off naman, so
Mag-ihaw-ihaw daw dun sa tabing dagat.
at least kasama yung grupo. Malaking bagay na.
Dating gawi, nandito na naman kami sa pagawaan dito sa Castillejos. Kasi lagi nga nasisiraan si Sir Edward. So eto, bumili na naman kami ng rayos. Balik na naman yung rayos niya. Sobrang lakas talaga. Yan, bagong palit yung kadena niya, oh.
Kaya nga.
Shimano.
Pare, bago na yung kadena, hindi nabibitay sa ahon yan.
Kasi, chinecheck ko yung cogs, okay pa naman yung mga ngipin eh.
Sir ah, mamaya ah, mauna ka na sa ahon.
Kapal pa.
Kunan mo kaming picture, titingnan natin kung hindi nabibitaw.
3.
Saan ba tayo aahon, pre? Doon ba sa dati?
Dito?
Sa Kawag?
Pauwi.
Ayan, bumili kami ng buko along the highway dito sa shortcut ng Castillejos Sansala. Ayan.
Gano'n yung barya mo? Ito,
Sarap ng tulog ng bata, oh. Under the tree. Ayun, oh. May nakuha ka, sir? May isa, sir. Yun na lang.
yun! Pare, oh. Salamat po!
Nakakuha ng bayabas na naman ito mga kasamahan ko.
Really?
Kain kami ng bayabas. Sarap. Vitamin C.
Meron akong gustong puntahan, pre.
Dito na kami, shortcut! Papuntang San Antonio, dumaan kami ng Castillejos. Sobrang init ng panahon ngayon. Pero kayang-kaya ng mga tropa, oh. Lalakas pa rin, oh. Oh. Yan.
Lalo na yun, oh, nasa unahan, no?
Lalo na sa unahan. Ayun, ang lakas, oh. <laughs> Oh, sarap magbike.
180, sir.
Oh, yan na, sir.
Oh. Sige, sagot ko na to isa.
180. Dalawain na natin.
Ihawin po. Oo, dalawa.
O, dalawa na. Sa Barangay Pundaquit. Naglakad kami dahil ang layo na pupunta namin. Pupunta kami doon sa dulo. So, kailangan ba kayo itong bisikleta?
Naghihiwa ngayon si Sir Russell, oh. Ayan, oh. Ilalagay niya rito sa bangus. Iihawin namin. Ayan, nagwawali si Sir Edward, oh. Ano kasi to eh, environment, ano to, awareness. Mahilig siyang maglinis. Pag may nakita siya isang lugar na marumi, gusto niya, nililinis niya. So, ayan, tingnan niyo, nagwawalis siya ngayon, oh. Masyado siyang concern sa ano, environment, sa mga nature. Oh. Ayun nga pala, batiin ko lang si Sir Edward, birthday niya nga pala. So, eto na yung extension ng celebration niya. Beside, nag-celebrate na sila ng family niya. Ito naman yung extended para sa tropa.
Sa BGP Boys.
Sa BGP, ayan. So, ito yung ginawa namin ngayon. Nag-mini picnic kami. Although, biglaan lang ito. So, nag-ihaw-ihaw na lang ng isda, tapos may kanin. Ganito na lang ginawa natin. At least may celebrate lang kasama kami. Birthday ni Sir Edward. Ayan. So, ito yung pinakaregalo niya sa sarili niya. Magwalis-walis dito sa tabing dagat. Ayan. <laughs> Napaka-presko dito. Grabe, sarap. Kahit mainit, ang daming puno. Tapos dito sa gilid, meron parang lawa o batis dito. Ayan. Parang ito nakadugtong na sa dagat. Ayan, pupunta yun sa dagat. Tapos doon, may bundok na. Ayan, sa lugar na yun. Napakaganda. Ayan. Ayan, iihaw na si birthday celebrant natin.
Yan lang yung kuan, simple.
Simpleng birthday.
Simpleng style.
Ayan.
Tayo sa uling, sir.
1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Halika, dali!
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday, Sir
Wish.
<laughs> Nakatulog.
Edward! Anong wish mo?
Anong wish mo, sir?
Sana maging milyonaryo.
Dapat mag-wish ka rin sa pagkain natin, no?
Maging
Pero,
Ayan.
milyonaryo tayong lahat.
Lord, thank you for this grace which we're about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. That's it. Dali.
Nga pala, lobat na nga pala yung cellphone ko. Dito lang ako mag closing remarks kay nga pala, shout out sa kanya. Like kayo, subscribe kayo sa channel niya, Romel Metran. Tapos, channel ko siyempre, Medex Adventure. Like, subscribe. Siyempre, pinaka-importante, share nyo lang. Malaking bagay na yun. So, tapos sa palabas natin, maraming salamat sa mga suporta nyo, sa panonood nyo yung mga videos namin. So, dito na magtatapos. Ito na yung una namin, mga paalaman natin.
Sir.